Okay, so welcome to Sponsor More Downlines training video number 2. Once again, this is Edward Reformina, author of Pinoy MLM Expose ebook and the creator of Sponsor More Downlines. Again, thank you so much for watching our last video, yung ating training video 1. And maraming salamat din sa mga nag-like and sa mga nag-comments, maraming salamat din. And, and dun sa mga nag-post ng na mga question sa comment box sa baba. Maraming salamat din sa inyo and hindi ko pa nasasagot lahat ng mga tanong pero I will try my best na sagutin lahat ng mga questions nyo. Once again, in this three-part video training series, ituturo ko sa iyo yung mga secret sponsoring strategies na nadiskubre at natutunan ko na tumutulong sa akin para makapag-sponsor ng up to 23 direct downlines every single month. Ang pinaka-goal ko sa training series na to is ma-share sa iyo at maituro sa iyo yung ilan sa mga sponsoring strategies na yon and hopefully is magamit mo din siya sa business na ginagawa mo ngayon para makuha mo yung mga resulta na gusto mong makuha. Okay? Dun sa first video, pinag-usapan natin yung mga common problems na nararanasan ng mga Pinoy networkers. And sa video 1, tinuro ko din sa iyo kung paano, paano ka makakapag-save ng valuable time mo, ng effort at ng pera by learning how to sort out or learning how to pre-qualify your prospects. And dun sa video number one, binigyan din kita ng ilang mga lines na mga gamit mo para malaman mo kung qualified ba yung prospects na kinakausap mo. Okay? Dito naman sa video number two, ang mga pag-uusapan natin ay yung mga common MLM myths, number one challenge yung mga Pinoy networkers, and tuturo ko din sa iyo kung paano mo sasagutin yung top 3 most common MLM objections. Okay? So, una natin pag-usapan ay yung common myths o yung mga maling akala ng mga networkers. Ito yung mga myths na pinaniniwalaan ng mga Pinoy networkers na pumipigil sa kanila para maging successful at para magka-resulta. Okay, ano na yung mga myths na yun? Una, hindi ako makapag-sponsor dahil wala pa akong resulta o hindi pa ako kumikita. Madalas mong maririnig to sa mga networkers. Kadalasang maririnig mo sa kanila is uh, hindi ako makapag-recruit, hindi ako makapag-sponsor o wala pa akong downlines kasi hindi pa ako hindi pa ako kumikita o kaya wala pa akong resulta. Isa to sa mga myth na pinaniniwalaan ng mga networkers kaya madalas mo itong maririnig sa kanila. Okay? Pangalawang myth is maraming tao ang negative ang tingin sa network marketing. Kalamihan ng networkers ang nasa isip nila, lahat ng taong kinakausap nila ay negative. Lahat ng kamag-anak nila ay negative sa network marketing. Okay? Yan, isa yan sa mga myth na pinaniniwalaan ng mga networkers. Pangatlo, hindi ako makapag-recruit dahil hindi ako magaling mag-convince. Ito, isa to sa so madalas na marunig mo sa mga, even in my team, my personal team, tsaka sa mga networkers na from other companies na nakakausap ko, madalas ko narinig to. Karaniwang sinasabi nila ay, uh, hindi ako makapag ano eh, nahihirapan ako sa business ko, hindi ako makapag-sponsor kasi hindi ako magaling mag-convince. Okay? And so, ito yung tatlong maling akala or common myths na pinaniwalaan ng mga networkers. Mamaya babalikan natin itong mga common MLM myths na to pero ngayon, gusto ko munang ipakita sa'yo yung ginawa ko la couple of weeks ago Basically, nag-survey ako sa isang libo mahigit na Pinoy network marketers from different MLM company. na eh, doon sa survey na yun, may tanong na, ito, ano yung pinakamadalas na objection na nakuha mo mula sa mga prospect mo? Okay, ang pinaka, ito yung mga nag-isagot nila. Ang pinakamataas na sinabi ng mga Pinoy networkers na kadalasan natatanggap nila mga objections sa ito, wala akong pera. Okay, 21%. And po mga is yung pyramiding ba yan? Which is 18%. And po mga tlo, na pinakamadalas na nakukuha nilang objections is ito. Magkano na ba ang kinita mo dyan? O magkano na ba ang kinikita mo dyan? Parang ganun. Kung titignan mo yung resulta dito sa survey na to makikita mo na related yung mga objections na natatanggap ng mga Pinoy networkers dito sa mga common MLM myths na pinaniniwalaan ng karamihan networkers. Okay? For example, ito. Hindi ako makapag-sponsor dahil wala pa akong resulta. Kaya iniisip ng mga networkers na totoo to, dahil kadalasan na tinatanong sa kanila ng mga prospects ay yung objection na magkano na bang kinita mo dyan. Pwedeng ganito yung nangyari. May prospect ang kinakausap, inexplain mo sa kanya yung, yung opportunity o kaya dinala mo siya sa opisina niyo para panoorin yung BOM. Ngayon, after, after niyang ma nagtanong siya sa'yo, nagbigay siya ng objection na magkano na bang kinikita mo dyan. Ngayon, kung bago ka pa lang, normal lang na siyempre maliit pa lang or wala ka pang kinikita. At posible din na hindi mo pa alam kung paano sagutin ng tama ang gantong klase ng objection. Ngayon, kung hindi siya sumali, ang magiging thinking mo ngayon, ang papasok sa isip mo, ay hindi siya sumali kasi hindi pa ako kumikita. Ay hindi siya sumali kasi maliit pa lang yung kinikita ko. Ay hindi siya sumali kasi wala pa akong resulta. Okay, nag-gets mo? Yung pangalawa, tingnan natin. Maraming tao ang negative ang tingin sa network marketing. Posible din na may prospect ang kinakausap na explainan mo na siya. And then, nagbigay siya ng objection na pyramiding ba yan? Ngayon, kung hindi mo alam sagutin ng tama tong objection na yan, hindi mo siya mapapasali. Ngayon, ang thinking mo ngayon, ang iniisip mo ngayon, ako ang daming negative sa network marketing. Lahat ng kinakausap mo negative sa network marketing. Pero ang totoo, hindi mo lang alam sagutin yung sub objection na yun ng tama. Pangatlo, itong wala akong pera. See, dito sa common MLM meets, hindi ako mapag-recruit dahil hindi ako magaling mag-convince. Possible na may prospect ang kausap, sinabi niya na wala akong pera. O maganda yung opportunity, wala akong pera. Ngayon, dahil wala siyang pera, hindi mo siya napasali. Pero posibleng pumasok sa isip mo na hindi ko siya napasali kasi hindi ako magaling mag-convince. Ganun. So, related itong mga common MLM objections na to doon sa mga common MLM myths na pinaniniwalaan ng mga networkers. Ibig sabihin, walang katotohanan itong mga paniniwala na to itong mga myths na to kaya nga myth, di ba? Dulot lang to ng mga objections na madalas itanong sa ating mga networkers. Okay? Itong mga myths na to, dulot lang yan ng mga objections na hindi alam sagutin ng tama. Kung isa ka sa mga networkers na dating naniniwala dito sa mga mga yan, I'm here to tell you na walang katotohanan ng mga yan. Ang kailangan mo lang gawin ay alamin kung paano sasagutin yung mga objections na nagdudulot nitong mga maling paniniwala na to. Number one challenge ng mga networkers ay yung mga prospect objections. So sa mga challenge nila ay yung mga objections na binabato at binibigay sa kanila ng mga prospects na kinakausap nila. Dahil sa mga objection na yun, kadalasan nagkakaroon sila ng maling paniniwala, nagkakaroon sila ng maling beliefs about sa network marketing business nila. Ang solusyon para ma-solve ma yung challenge na yun is to master handling objections. So bakit ba natin kailangan ma ang pag ng mga objections? Kung gusto mo talagang mamaster ang pag-sponsor o pag, or pag -re recruit kailangan mong mamaster ang pag-handle ng lahat ng mga common MLM objections, period. Napakadami networkers kasi ang nag-fail dahil hindi nila alam kung paano mag-handle ng mga common objections. At ang masama pa, madaming mga networkers ang walang idea kung paano i-handle ang mga objections ng kanilang prospects. Kanto kasi yan, kahit gaano pakaganda ang pag-present mo ng business mo, Okay, kahit gaano pa kaganda yung pagpresent present mo ng product mo, lahat ng prospect, kahit interesado na yan, sigurado ay may katanungan at objections pa din yan bago siya magkaroon ng final na decision. Normal lang kasi talaga yon. Pero itong masakit. Kapag hindi mo nasagot ng tama ang mga questions at objections ng mga prospects mo, hindi mo pa din sila mapapasali. Tanong ngayon kita. Uh, nangyari na ba sa'yo yung may prospect ang kausap tapos sigurado sigurado ka na makasali siya okay pero hindi naman nag-join pagkatapos mo ma-explainan usually nangyayari yung ganun dahil sa mga objection na hindi nasasagot ng tama ito yung mga dahilan kung bakit kailangan mong mamaster ang pagsagot sa lahat ng mga common MLM objections so ang goal ko sa video na to is tulungan ka at ituro sa iyo kung paano masasagutin itong top 3 common MLM objections itong pinag-usapan natin kanina, itong result dun sa ano, ko, sa survey na ginawa ko sa mahigit isang libong networkers na pinakamadalas na natatanggap nilang objections. Itong wala akong pera, pinamading ba yan, at magkano bang kinita? Magkano na bang kinikita mo? Or magkano na bang kinita mo? I created a training ebook for my team and ang uh, title ng ebook na yan is Objection Crusher. Objection Crusher. Paano mo dudurugin yung mga objections na matatanggap mo? Parang ganun yung konsepto. So basically, ipapakita ko sa iyo yung mga tinuro ko dito sa loob ng e-book na to kung paano sasagutin itong top 3 common MLM objections na to. Okay, ngayon andito tayo ngayon sa loob ng mismong Objection Crusher Training e-book. So mismo, ito yung mismong loob ng e-book. And ito yung listahan ng mga common MLM objections na itinuro ko kung paano sagutin ng tama dito sa e-book na to. Uh, kasama sa list itong kasama sa list ng mga common MLM objections ay uh, ito magkano bang kinita mo dyan pag-isipan ko muna, iyayaman ba ako dyan pyramiding ba yan, networking ba yan networking ba ito mm, mahal ng investment wala akong pera wala akong time alam ko na yan hindi ko linya yan, etc so, ang unang ituturo ko sa'yo kung paano sagutin nang tama ay yung magkano na bang kinikita mo dyan. Alright? So, bago ko ituro sa'yo kung paano sagutin ito, kailangan, kailangan mo maintindihan na karamihan ng mga prospect na nagbibigay na ganitong klaseng objections ay hindi naman talaga nila gustong malaman kung magkano yung eksaktong kinikita mo. Okay? Dahil ang tunay na dahilan ng objection na yun, ang tunay, ang talagang gusto nilang malaman, ang deeper reason ng objection na yun ay gusto nilang malaman kung totoo ba yung opportunity na ino-offer mo. Gusto nilang malaman kung may mga kumikita ba talaga sa company mo. O baka naman nag-aksya ka lang ng pera dyan at hindi mo nabawi yung in-invest mo. Dahil natatakot sila na mangyari sa kanila yung ganun. Natatakot sila na baka pag nag-invest sila ay hindi bumalik yung in-invest nila. So, yun yung ilan sa mga tunay na gustong malaman ng prospect mo. Gusto nilang malaman kung totoo ba yung opportunity mo. Sa madaling salita, gusto nilang ng pruweba. Okay? Sa madaling salita, gusto nila ng social proof or proof na may kumikita sa opportunity mo. So, yun yung talagang gusto nilang malaman. And another thing is maraming paraan para sagutin itong objection na to. Pero itong paraan na ituturo ko sa iyo dito sa ebook na to is yung pinaka-effective based on my personal experience. And in my opinion, ito yung pinaka-effective hindi lang effective, pinaka-cool at pinaka-relax na paraan para sagutin itong objection na to. Okay, so, <laughs> paano ba sasagutin itong objection na to? So, for example, may kausap ka na prospect. Tinanong kanya Magkano na bang kinita mo dyan? Ang sasakot mo, magkano ba yung gusto mong madinig para maginteresado interesado ka? Okay? O kaya, magkano ba yung gusto mong madinig para mag interesado ka tignan yung opportunity na to? O kaya naman, magkano ba yung gusto mong madinig para ma-impress ka? Okay, sa una, kailangan ng, ng konting lakas ng loob kung gagamitin mo tong lines na to. Kumbaga, kailangan ng konting posture. Okay? Sa una baka medyo mailang ka pa. Kaya sa una lang 'yon sa kapag paulit-ulit mo na siyang ginamit, medyo masasanay ka na din. Kapag sinabi mo sa prospect, huwag mo wag mo kalilimutan na na mag-smile ng konti para hindi ka magmukhang maangas o hindi ka hindi ka ma-misinterpret nung kinakausap mo na nagyayabang. All right? Okay, so ano ang mangyayari kapag tinanong mo to sa prospect mo, magbibigay siya sa iyo ng figure or ng amount. And hindi mahalaga kung hindi mo pa kinikita yung halaga na sasagot ng prospect mo. Kailangan lang ay may mga alam kang success stories from your company dahil gagamitin mo yung mga istorya or mga stories or kwento ng mga successful person in your company doon sa sagot mo. Okay? Kung wala kang alam ng mga istorya ng mga successful upline sa company nyo, ang gawin mo, manood ka at makinig ng mga business presentation nila dahil most of the time, kinukuwento nila yung story nila kung paano sila nagsimula, kung paano sila naging successful. Okay? So, make sure na madad ka ng mga business presentation or business talk ng mga successful upline sa company nyo. So, parang ganito yung magiging flow ng pag-uusap niyo ng prospect mo pag sinagot mo na yung objection na yun. Okay? So, prospect, magkano ba ang kinikita mo dyan? ikaw, Magkano bang gusto mong madinig para maging interesado kang tignan maigi itong business na to? So for example, sinagot niya 30,000 o kaya kung ano man, kung 50,000, 100,000, 1 million, kung ano man yung sagot niya, kung kumikita ka na lang ganoon sabihin mo lang, great yan ang kinikita ko dito. sumubang ituro ko sa iyo kung anong ginawa ko. Yun lang. Kung hindi pa, kung hindi mo pa kinikita yung sinabing figures ng prospect mo, ang sasabihin mo lang is ito. Well, basically, kakasimula ko pa lang sa business na to, kaya hindi ko pa na-reach re yung ganyang level ng income. O hindi ko pa na-abot uh, yung ganyang income. Pero let me tell you about Blank, kung sino yung tao na gusto mong ikwento sa kanya, na kumikita na ng ganyan dito sa company na to. Gusto mo bang malaman kung ano yung ginawa niya para kitain yung ganyang income? Okay? Pagkatapos, kwento mo yung maikling story ng taong binanggit mo. Okay? So, hindi kailangan na mahaba kahit maiksing story lang. Then kapag nakawento mo na sa kanya yung story ng successful member na yon sa inyong company, ang next na sasabihin mo ay ito. Kung willing ka ding aralin yung ginawa niya, posible, okay? Posible din nakitain mo yung income na kinita niya. Willing ka bang matutunan at gawin yung ginawa niya? Pag sinabi ng prospect mo, oo. Okay, good. Ito yung unang gagawin mo para makapagsimula. Okay? So, hindi mo lang nasagot yung objection possible pa na ma-close mo siya doon sa business mo. These lines are very, very powerful. So, use this kapag may na-encounter ka na ganitong objection. Magkano na bang kinikita mo dyan? Okay? And again, sinabi mo doon sa prospect mo po na possible. Possibly din nakitaid niya. Ibig sabihin, hindi mo ginagaranti. Okay? Sinabi mo, possible kung gagawin niya, kung aaralin niya 'yung ginawa ng upline mo na 'yon, 'yung successful na tao na 'yon sa company niyo, posible din nakitain niya 'yung income na 'yon. Sinasabi mo 'yun kasi it's it's not good to guarantee 'yung result na makukuha niya, 'di ba? Kasi magdedepende pa rin doon sa tao, magdedepende pa rin sa 'yung resulta ng tao na 'yon doon sa action na gagawin niya, okay? And last tip, maganda rin na idea kung ipapakilala mo siya doon sa mga successful and higher uplines do sa team niyo or sa company niyo. Okay, para mas tumibay yung social proof. Okay, again, kasi kaya nga tinatanong doon ng prospect mo kasi medyo may duda siya kung totoo ba yung opportunity na ginagawa mo. Okay, so ang next na objection na sasagutin natin at pag-aaralan natin ay yung objection na pyramiding ba yan or pyramiding ba to? Okay, so pag may nag pag may nag-object sa ng objection na to, pag may nagtanong sa iyo, pyramiding ba to? Ang sasagot mo ay ito. Yes, piramiding to and welcome to Egypt. <laughs> so yan, hindi biro lang, biro lang. Uh, so, ang So madami din paraan para sagutin tong objection na to, pero itong ituturo ko sa iyo yung isa sa pinakamadali at uh, pinakamadale pinakamadali lalo na kung nasisimulan ka pa lang and pinaka enjoyable na paraan kung paano sagutin tong objection na to. So for example, sabi sa ng prospect mo is piramiding ba to? Tinanong niya. Sasagutin mo din siya ng tanong. Okay? Isa sa mga natutunan ko is one of the best way to answer objections is to answer it with questions. Kung baga, tanungin mo yung tanong nila. Okay? So, for example, in this objection, tinanong niya, pigil ang meeting mo ito? Tatanungin mo, ano ibig mo sabihin? Yung mga illegal? Okay? So, yung gan medyo ganun yung tono dapat. Parang patanong. Ano ibig sabihin mo? Yung mga illegal? Pag sinabi ng prospect na, oh, ano yun yung tipong nangangako na mag invest ka lang tapos dodoble yung pera mo kahit wala kang gawin? sabi ng prospect mo, oo. Oh. Then, sabihin mo, yung mag invest ka lang ng pera tapos wala kang makukuha ng produkto, basta sabi nila, kikita lang yung pera mo. sabi ng prospect mo, oo. Oh. Then, itatanong mo sa, sa kanya, ganun ba yung hinahanap mo? Ganun ba ang hinahanap mo? Natural, isasagot ng prospect is hindi. Okay? Pag sinabi niya hindi, ito yung sasabihin mo. Okay, that's good dahil kabaligtaran ito nun. So in that way, ipinaalam mo sa kanya, kumbaga dito sa paraan na ito ng pagsagot, dito sa objection na to is parang define mo kung ano yung pyramiding. At sinabi mo sa kanya na yung business mo, yung opportunity mo, is kabaligtaran ng definition na yun ng pyramiding. Of course, I'm, I'm assuming and dapat napakita mo na din sa kanya yung mga legal documents na magpapatunay na legal nga yung company nyo. Pero kaya ako tinuro sa iyo yung ganitong paraan is mostly kasi ng mga prospect mo na magbibigay ng ganto, ng gantong klase ng objections ay yung mga tao na hindi educated or walang idea sa, pag, sa difference o pagkakaiba ng pyramiding kumpara sa legitimate network marketing opportunity. So, mas magkakaroon ng sense sa kanila yung ganitong simpleng simpleng ano simpleng conversation lang. Okay, so use this simple objection handling script next time na may prospect na magtatanong sa iyo ng ob, ng pyramiding bato or pyramiding bayan yan. Now, ang susunod na objection ay yung wala akong pera. Ang unang kailangan nung maintindihan ay may dalawang klase ng prospect na nagsasabi ng gantong klasing objection. Yung isa ay yung wala talagang pera at yung isa naman ay yung mga nagpapalusot lang. Okay? So, let me share you. ah uh, dati, nung nagsisimula pa lang ako sa network marketing, is madalas ko natatanggap tong objection na to. Pero ngayon, never. As in, never ko na siya natatanggap. Dahil remembers dun sa training video number one natin, chinare ko sa'yo, at uh, sinabi ko sa'yo na kinakwalify o sinasort out kung maigi yung prospect ko bago ko ipakita sa kanya yung business of business presentation ko. Kumbaga, kung, kung wala silang sapat na reason why, hindi ako mag a ng panahon para ipakita pa sa kanila yung business. Dahil alam ko na mag a lang ako ng oras at magbalang alam ko na magpapalusot, magpapalusot lang sila. So, kung, kung may nagbigay sa iyo ng ganitong klase ng objection, ang unang kailangan mong malaman is kailangan malaman mo kung, nag, kung nagsasabi ba sila ng totoo o kung nagpapalusot lang ba sila. So, paano mo malalaman yun? Tatanungin mo sila. Okay, tatanungin mo sila kung totoo ba na wala silang pera. So, paano mo gagawin yun? Ganito, simple lang. Pag sinabi ng prospect na wala silang pera, tatanungin mo sila, pwede bang magtanong, tanong mo, okay lang ba sa'yo kung magtapatan tayo sa isa't isa? Ibig mo bang sabihin ay interesado ka sa business na to pero wala ka lang pera o sinasabi mo lang na wala kang pera dahil nabait ka lang na tao at ayaw mo kung ma-offend kaya hindi mo kagad masabi na hindi ka interesado. Okay? So make sure to smile again. Pag sinabi nila na hindi talaga sila interesado, just let them go. That person is not right for your business. Sabi, pwede mong sabihin na I understand, hindi naman kasi talaga para sa lahat ng business na to. Ang hinahanap lang namin ay interesado at yung talagang pwedeng matulungan na opportunity na to. And thank you for your time. Ganun lang, be professional. Okay? Hindi mo kailangan ipagpilitan yung opportunity mo dahil network marketing is a sorting business. Okay? Naghanap lang tayo ng mga tao Mag magiging interested dun sa in-offer natin. Alright? So, kung for example, kung sinabi naman ng prospect na interesado talaga siya pero wala lang talaga, wala lang talaga siyang pera, ganoon tayo pwede mo sabihin sa kanya. Okay, so ganito. Unang gagawin mo is may kisimpat ka o may kisimpatize ka dun sa sa situation ng prospect mo. Parang ganito. Ah, na-intindihan ko yung sitwasyon mo. Nung una ko nakita tong business na to, ganyan din yung sitwasyon ko. At ganyan din yung sinabi ko, wala akong pera. Pero na-realize ko, kung wala akong gagawin na paraan, at kung wala akong gagawin bago, wala din mangyayaring bago. Kung 5 years ago sinasabi ko yung salitang wala akong pera, malamang 5 years from now ay paulit-ulit ko pa din sasabihin yung salitang wala akong pera. Kaya ang ginawa ko, gumawa ako ng paraan. Tapos, ikwento mo sa prospect mo kung ano yung ginawa mo paraan para mapag start no, ng business. Well, obviously, sasabihin mo sa prospect mo to kung medyo ganito yung nangyari sa'yo bago ka magsimula ng network marketing business mo. For, pero, pero for example, kung hindi ganito yung situation mo na no, nag-start ka ng network marketing, pwede mong gamitin or pwede mong i-leverage yung mga story ng mga ibang member sa team nyo or ibang member sa company nyo. For example, ganito uh, naiintindihan ko ang sitwasyon mo. Maraming tao, ang ganyan din na sitwasyon nung una nilang nakita tong business na to. Sinabi din nila na wala silang pera. Pero na-realize nila, kung wala silang gagawin na paraan at kung wala silang gagawin bago, wala din mangyayari sa kanilang bago. Kung 5 years ago, sinasabi nila na wala silang pera, malamang 5 years from now, paulit-ulit pa din nila sasabihin yung, yung salitang wala silang pera. Kaya ang ginawa nila, gumawa sila ng paraan. Katapos, ikuwento mo yung yung story ano, ng other members from your team or members from your your company. Okay? Pagkatapos, pagkatapos mo nang ikwento yung ginawa mong paraan or yung ginawang paraan ng ibang member sa team nyo, ito yung next na sasabihin mo sa kanya. Ito yung gusto kong itanong sa'yo. Gusto mo ba na habang buhay mo na lang sasabihin yung salita na yan? Wala akong pera. Okay, di isasagot sa'yo ng prospect mo. Eh, syempre hindi. Diba? Diba? Then, tatanong mo sa kanya, ano yung pwede mong gawin na paraan? Okay? So, siya na mismo magsasabi sa'yo ng paraan na pwede niya gawin para makapag-start ng business. So, simple lang, di ba? Kayang-kayang i-apply. Okay? So, use this scripts, use this way of handling objection next time na may magsasabi sa'yo ng objection na wala silang pera. Of course, kailangan mo practice yan. Sa unang, sa unang bagsak mo, sa unang best mong gagamitin yan, medyo magkakamali-mali ka pa. Okay? Okay? It takes practice. Natural lang yun. Sa unang magkakamali ka. But, use it ng paulit-ulit para masanay ka and na ma-internalize mo yung pinaka-approach or yung strategy. So, thank you so much for watching our training video number 2. I hope madami kang natutunan at I hope ma-apply mo kagad itong mga bago mong nalalaman sa business mo. Okay? At may isa pa akong good news sa'yo. May ginawa akong free PDF script na pwede mong i-download. Okay? Yung download button is nasa baba ng video na to. So, download mo yan. Basically, nakalagay din sa PDF script na yan yung mga mga objection handling script na pinag-aralan natin dito sa video training number 2. So, download mo yan para ma-review mo palagi yung mga, mga tinuro ko sa yung bago. Sa next training video natin, sa video, sa training video number 3, ang mga pag-uusapan natin na ito. Pag-usapan natin yung most important skill na kailangan mong matutunan as a network marketer or MLMer and a direct seller. At yun ay ang closing skill. Okay? And itutulong ko din sa iyo, bibigay ko sa iyo yung super effective closing line na ginagamit ko to sponsor up to 4 downlines in 1 day. Okay? So matagal ko na ginagamit tong closing line na to and it's very very effective and very very powerful. So don't forget to check your email for our training video number 3. Papadala ko tong training video number 3 sa email mo sa isang araw. Okay? Papadala ko yung link ng training video number 3 sa isang araw. Alright? At kung hindi mo pa nakiklik yung like button sa baba ng video na to, please click like and wag mo din kakalimutan na mag-comment at kung may katanungan ka, kung may any questions ka, i-post mo lang dun sa comment box below this video and I will try my best na sagutin yan personally. Alright? Once again, Edward Refermina here and thank you so much and see you in our training video number 3. Bye-bye.